Kalispera sas. Ayan. Bago na naman tayong video, guys. And welcome pala, Pinoy at Kos. Kaka-Independence Day lang pala sa Philippines. Kaya ngayon, batiin ko na lang mga naiwan ko dyan sa Pilipinas na Happy Independence Day. Dahil dyan, dito tayo ngayon sa China Store. Ngayon, titingin-tingin lang ako dito na mga pwede ko mabili. Ang daming tasa, oh. Bali guys, na-miss ko lang din kasi yung Divisoria. Mga hindi nakakaalam, yung Divisoria is located sa Manila. Ayun, madalas kasi ako napupunta doon. And gantong-ganto yung itsura. Maraming mga gamit ng Chinese na pwedeng mabili doon. Ayan, may mga maliliit na baonan. Ayan. Bali guys, last na video ko nga pala. Hindi ako nakapasok doon sa Ancient Agora. Sayang. Yun nga lang, baka di ko na rin talaga mapasok yun kasi hanggang alas 7 ang uwi ko. Di ko na naabutan. Ang hinahanap ko kasi guys ay chopper. Hindi yung ano ha. <laughs> Hindi yung lumilipad ha. Chopper na ano, na panghiwa ng mga bawang sibuyas. Kaya sana meron.
Αυτό που λέγατε όλοι.
Tingin tayo dito. Sana meron. Kasi may binabalak akong lutuin. Kaya mas madali kasi magluto kapag kami to. Kaya, oops, pambabae yung mga damit. Nga lang, medyo mahal nga lang din yung mga bilihin, no? Tulad nito. Kapag i-convert mo sa Pilipinas, sa peso, mas mahal siya talaga. Pero dito, ito na yung mga mura eh. Ito wallet. Kailangan ko to, hindi kasi kasya yung papel na euro.
Ναι, ναι, ευχαριστούμε.
Yung mga kakaibang lighter. Isang mga kakaibang lighter. Ito, cellphone stand. Ito, mga wallet. Parang gusto ko ng wallet ah. Bale, pagka sumahod na ako, wala pa akong ilalagay. Ito, mga sapatos. Mga magaganda na rin, oh. Nga lang, bigat. Mga pantalon. Parang wala rito hinahanap ko ah. Yan, bola. Sala hindi mo masyado magagamit kasi wala masyado, madalang lang ang makakita ng naglalaro ng basketball. Ang pinaka-sport kasi nila rito ay soccer. Puro damit na. Balik tayo dun, guys. Mga notebook. Akala ko may akyatan. Ito na lang natin hanapin. Ay, may mga mattress. Mahal naman itong place, ano na to. Yung sa lamesa. 6 euro. 9 euro. Maganda rin. 9 euro. Maganda oh, 19 euro. Ito okay lang. <clears throat> Ano ba talaga mahal ito kasi ano siya, handmade. Yeah. Balik tayo rito kasi dito yung kailangan ko eh. Gamit sa kusina eh. O ayan, yung mga tools. Mga tape. Pang construction, pang garden. Dito lang yung kailangan ko. Wala. Ito lang eh.
Yan, may mga grater, kakaibang spatula, bread knife, ayan, kutsara. Mahal naman ang kutsara, 1 euro isa. Ito, pambukas ng wine. Ayan. Ito, kailangan ko rin yata. <laughs> Para sa itlog. Wala yung kailangan ko. Sayang. Ito. Ano kayang pwedeng maluto rito? Ulam. <laughs> Liit. Pot holder. Hindi ko kailangan ng pot holder. Sanay na sanay na yung kamay ko sa mainit. Yung magandang, magandang gunting, ah. Wala yung kailangan ko. Galing, no? Kahit na nandirito sa Greece, meron pa rin palang China store. Ibig sabihin, sobrang daming businessman na Chinese ang di natatakot subukan mag-business sa ibang lugar. Oo nga, no, sakto yung Independence Day sa pagpunta ko rito sa China Store. Sayang. Wala. Ay, ito, magkailangan ko rin nito. Sandwich maker, 15 euro lang. Murang-mura. Pero sana, di siya puputok agad.